Ito. Ang bayabas ay kilala bilang herbal na gamot na anti-inflammatory, antimicrobial, antioxidant, anti-allergy, antiseptic at marami pang iba. Ang bunga nito ay kilala na nagtataglay ng bitamina C at bitamina A. Karaniwang din itong ginagamit na pampaligo sa mga bagong panganak at panglinis ng sugat at hiwa. Ayan. Ang bayabas ay kilalang halaman lalo na dahil sa bunga nito na paborito ng mga Pilipino. Ginagamit ang ilang bahagi ng halaman ito, partikular na ang dahon bilang panggamot sa ilang mga karamdaman. Karaniwang naman na itong tumutubo sa iba't ibang lugar na kapuluan ng Pilipinas. Ayan. So ayan guys, malapit mo nang matapos ang pag-i-sketch. Ako po'y nagpapasalamat sa inyo sa walang sawang panonood sa aking mga sketches. Ayan. Maraming maraming salamat guys. Hanggang sa muli. Bye-bye!